Cauayan, the Honorable John Ray Tabujara.
Good morning sa inyo tanan, sa mga participating teams from Hinoba-an down to City of Kabankalan. So, Cong, in behalf sa Municipality of Cauayan and the municipal officials, kay Vice Mayor, naga-support kami sa Alvarez Cup Season 3 sa banwa sang Cauayan, and thank you for the coaches nga ari diri subong. Nakita ko sa kada tuig nga nagasige-sige ang Alvarez Cup, makita ko mga player, no, nagatig-a, nagatig-a na gid. Grabe na gid ang competition. So, I hope mas exciting ang hampang subong nga season. So, sa liwat ko, upod sa mga mayors nga ari diri sa 6th District, full support kami sa imo mga programa. Madamo nga salamat kag go Cauayan!
Yes, go Cauayan! And together with our Municipality Mayor of Cauayan, we would like to recognize the presence of the Vice Mayor of the Municipality of Cauayan. We have Honorable Jing Tabujara. Next message of support coming from the Municipality of Hinoba-an. We have the Municipality Mayor, Honorable Daph Anthony V. Reliquias.
Mayong aga sa tanan. Good morning sa aton pinalangga nga Congresswoman. Palakpakan naton, Congresswoman Mercedes Ceding Alvarez. And of course, sa iya nga husband, no, nga nag-facilitate gid nga madayon ang aton Season 3, kay Sir Dandre Lansang. Sa aton SP sang Sipalay, future board member, Board Member Ralph Alvarez, thank you gid, Board, kay Rica. And of course, sa mga mayors nga kaupdanan naton subong, Mayor Paul Alvarez, Mayor John Ray Tabujara, and Vice Mayor Jing, and of course, Mayor Ruiz. So, in behalf of the Municipality of Hinoba-an, nagasuporta gid kami sa programa sa aton pinalangga nga Congresswoman. Kay diri naton makita ang mga talent and skills sa tagsa-tagsa ka municipality. Every year, nagapag-on ang mga every players. And amo na nga akon instruction sa akon mga players, maluoy kamo, ma-score man ta bisan isa o duwa, kay sang last, zero gid kita, no? And this time, siguro maka-score na gid kami kay pakita man suporta sa aton programa, sa aton nga basketball. Later, mahampang ko basketball upod sa Hinoba-an, kontra namon ang Candoni upod si Mayor Ruiz. Sa inyo tanan, God bless and kabay pa nga safe lang ang tanan kag wala gid sang maaksidente. God bless and we love Chicks.
Yes. Thank you so much, Municipality Mayor of Hinoba-an. Up next, we have from the Municipality Mayor of Ilog, we have Honorable John Paul K. Alvarez.
Maayong aga sa tanan. Thank you again in behalf sa pamilya sa Alvarez, kag aton iban mga mayors. Importante lang siya pangutang ang pang with respect sa isa kag isa. Liwat, thank you very much.
Thank you so much, Honorable John Paul K. Alvarez. Next up is from the Municipality of Candoni, we have Honorable Ray R. Ruiz.
Mayong aga sa aton tanan, labi na gid sa aton pinalangga nga Congresswoman. Cong, mayong aga, kag upod man sa salamat sa mga kaupdanan ko nga mga mayor, ang pinakagwapo nga mayor sa Hinoba-an, Mayor Dap Relinglas, kag ang akon nga utod sa Cauayan, upod sa iya nga vice mayor. Kag sa tanan nga pamilya Alvarez, madamo gid nga salamat sa padayon nga pagsuporta ninyo sa mga basketbolista. Palakpakan ta abi ang pamilya Alvarez. Tatlo na ni, three season na. And of course, kay Esperal. SP, madamo gid nga salamat. And of course, sa bana ni Congresswoman. Thank you, thank you gid. Ang akon lang nga mensahe sa inyo, mga players. Actually, para kami ni Mayor Dap, karon mahampang kami. Mo, hindi lang basta nga nagasuporta kami, kundi nagapartisipar kami para ipakita naton sa bilog nga 6th District nga ang suporta sa mga mayor ya, ara gid na iya masami sa sports. So karon, bantayan nyo, mahampang kami nga duha ni Mayor Dap, madamo-damo kami kano tres. So sa liwat, madamo gid nga salamat, kag congratulations na nga daan sa inyo tanan. So God bless. Halong kamo tanan.
Thank you so much, Honorable Ray R. Ruiz, the Municipality Mayor of